Ayun, bagsak ulit. Ano, bagsak. Kawawa yung drone natin. Allah, nabali pa yata yung kamay. Nangyari sa kamay mo, tol. Ay, okay lang naman pala. Nagawa. Yan sa mga tol, oh. Isang kamay lang, one hand. Yes! Success! <laughs> Success mga tol, napalipad natin siya ng maayos. Ala, umaamo na! <laughs> Yes, umaamo na sa akin! Hello mga tol, magpapalipad tayo ng drone dito sa loob ng bahay. Yan mga tol, testing natin to. Yan yung drone natin mga tol, oh. Yan. Papalipad natin. Yan pala lagay, yan. Naubos yung ano mga tol, guard. Ito natin ilagay sa baba. Hindi natin napaangat mga
Hello mga tol, magandang araw sa lahat. Magpa-practice pala tayo magpalipad ng drone dito sa loob ng kwarto. Ayan na mga tol, pinalipad na natin yung drone. Yan yung kuha niya, yung video niya. Gabi po yan mga tol, na kinuha ko yan. Yan. Oh. Oops, bumangga. Yan, bagsak. Lipat ulit. Try ulit. I-try natin ulit paliparin mga tol kung matuto na tayo nito. Nagbo-voice over lang tayo mga tol kasi nung kinuha ko kasi ito wala siyang video. Yan, pinalipad ulit natin. Oops, babangga sa electric fan. Oops, lapit na. Yan, sa gilid. Sumasadsad. <laughs> Sumasadsad sa gilid. Yan, nahulog. Sumabit. Ito yung sumabit sa mga tol. Yan, try ulit. Try natin ulit natin magpalipad.
Oh, yan, lipad na. Oh. Ikot-ikot, ikot-ikot. Oh, ito nasa kisame na oh. Nasa kisame na mga tol. Babangga yan ngayon. Oops, hindi pa nabangga. Oops. Umikot-ikot siya. Masyado siyang magalaw mga tol. Masyado siyang agresibo. Bumabangga ngayon sa pader eh. Ah, sa kisame pala. Yan oh, bangga sa pader. Yan. Bubangga yan siya dyan. Dyan, mahuhulog yan sa dulo dyan. Yan, nahulog. Nahulog siya sa lababo mga tol. Sa lababo siya nahulog. Yan oh, tinan nyo. Kaya try ulit. Ito naman mga tol, kuha ito ng cellphone camera ko. Kasi kayong kanina, kuha yun ng camera ng drone. Parang pareho lang sila ng resolution. Kasi gabi to eh. At saka mahina yung ilaw. Yan, pinalipad. Ang likot ng ating drone mga tol. Napaka-agresibo niya. O, tinan mo yan, bumangga, bagsak.
Wasak mga tol, nasira.
Yan si drone ni mga tol. <laughs> Nagwa-wild siya eh kasi ano, masyado yata malakas yung ano niya. Naka sports mode. Inaaral ko pa kasi ito mga tol, paano bang palipad kaya lagi siyang bumabagsak. Buti na lang naman, mabuti lang naman mga tol is, yung drone na ito mga tol is parang ano lang, parang lastiko. Tingnan nyo, pag pinipindot mo, nalulubyok siya. Ayun, bumagsak ulit. Hindi nakikita sa video mga tol, wala kasi tayong cameraman. Kaya <laughs> hindi ko nasusundan ng video kasi kinokontrol natin siya. Yan o, bagsak. Mga tol, kawawa yung drone natin. Allah, nabali pa yata yung kamay. Nangyari sa kamay mo tol. Ay, okay lang naman pala. Buti lang naman, okay lang. Yun, nawala yung ano niya. Hand guard. Yan, ito yung ano niya. Propeller guard. Eh, wala tayong magawa mga tol. Wala tayong minamal. Nag-wild talaga siya. Try ulit.
Yan siya mga tol, oh. Isang kamay lang, one hand. Yes! Success! <laughs> Success mga tol, napalipad natin siya ng maayos. Hoy, baba! Atras! Atras! Kaliwa! Atras! Abante! Ala! Ala, umaamo na! <laughs> Yes! Umaamo na sa akin! Baka mabangga mo yung CCTV dyan, ha? Umaamo na mga tol! Hindi natin siya mapaliko mga tol kasi isang kamay lang yung gamit natin. Isang kamay lang yung gamit natin, yung side na kabila. Yung papaliko, yung paikot, hindi natin magamit kasi yung kahawak niyang kamera yung cellphone natin. Ay, ayun, lumagapak. Nakalimutan ko na forward na pala dapat. Wala na. Hindi na mahanap yung mga propeller niya. Yung ano niya. Hindi na mahanap yung propeller guard niya kasi nasa ano sulok. Yan, hanapin natin, nahulog yung isa. Cut mo natin yung video. Hindi na tayo mahihirapan mga tol pag alam na natin kung paano siya kontrolin. Yung kilos at galaw niya, pakaliwa, pakanan. Kaso kanina, nakaharap siya sa akin mga tol, nakaganyan na. Eh, <laughs> nakaganyan niya siya. Pinaatras ko pa, dapat pala, abante na yon. Abante na pala dapat kasi nakaharap pa sa akin. Tapos, dapat, banda siya sa, pabor siya sa kaliwa. Kasi yung kanan niya, kaliwa ko na. O, dapat, kaliwa yung ano ko, kaliwa yung sa controller. Alam natin paano magpalipad ng drone sa ngayon. Kasi pare-pareho lang daw naman yung mga control. Eh, yan mga tol, maraming salamat sa panonood ng ating video at kung nagustuhan mo yung video natin, paki-like, share, and subscribe.